Tag, magandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito mga ka-farmers ay mag-update lang po tayo no sa ating uh, talong kung saan ay dalawang linggo na po mga ka-farmers. So ngayon uh, may ibabahagi ako sa inyo kasi pangatlo na pong dilig natin ng fertilizer para alam po natin mga ka-farmers, mga ka-viewers ang mga fertilizer sa ganitong edad. Uh, samahan nyo ako habang mag-ikot at i-monitor ang ating tanim kung anong mga kakulangan mga ka-farmers. Okay. So habang ang chine-check ko mga ka-farmers kung ano ang mga kakulangan, uh, ibabahagi ko po sa inyo ang fertilizer kasi uh, magpapadilig po tayo ngayon. So ito na po sila, no? Malaki-laki at malalapad na ang kanilang mga dahon, no mga ka-farmers. So dalawang linggo na po ito mga ka-farmers ang ating talong. So napakaganda na pong tingnan. Okay, so ngayon mga ka-farmers, uh, share ko lang po sa inyo ang mga magandang kombinasyon ng mga fertilizer sa bagong tanim na mga talong. Katulad nito mga ka-farmers. Okay, so ngayon paki-take note lang po. Uh, three days after transplant mga ka-farmers, yung fertilizer natin ginagamit din eh ay naglahok lang po tayo no ng Unique sixteen Yara po mga ka-farmers. Tapos merong Wukosim granule, dalawang bag, merong dalawang uh, Dofus, at saka mga ka-farmers ay Mega Multiplant Vitamin isa. So yung apat, yun po ang ating ginagamit din eh no, pang uh, basal sa ating talong kaya maging ganito. So yun po no mga ka-farmers, kung gusto kang maging ganito, ah, kagandang tingnan ang mga tubo ng inyong talong. O, pwede ninyong gayahin mga ka-farmers ang tips ko sa fertilizer sa bagong tanim. So ulitin ko, Unique sixteen, isang sako. Isang sako Mega Multiplant Vitamin, dalawang bag na Dupos, dalawang Wukosim. So yung apat, pwede mo silang ilahok mga ka-farmers. Tapos mo malahok, three kilos sa isang drum na two hundred liters of water. Then isang ligo bawat puno ang ididilig. Direct sa puno mga ka-farmers, no? Walang problema pag matatamaan ng puno. Then tapos every week mga ka-farmers, mag-add ka ng kalahating kilo na fertilizer. Okay, so sa ganitong edad ng mga ka-farmers sa ating talong, Ah, kasi alam natin, ah, mag-umpisa na po to siyang magbigay ng sanga para magkaroon ng maraming sanga kasi hindi man tayo mag-pruning din eh. Ah, ang ibabahagi ko po sa inyo mga ka-farmers, sa ganitong edad ng ating talong, kita natin mga ka-farmers, oh, may mga suloy na, no? Sa dalawang linggo natin may mga suloy na, tapos ganyan nakalapad ang mga dahon nila. Okay, pwede na tayo mag-add ng Yara Grower. Yara Grower mga ka-farmers, sa ganitong edad na ng ating talong. I-add natin sa ating hinahalong Unique sixteen, Mega Multiplant Vitamin, Dupus at saka Wukesum Granule. So kung walang Yara Grower, ano po ang ating ipagpalit? Pwede ang eighteen forty-six po mga ka-farmers. So bakit tayo naghalo or nagmix ng mga maraming fertilizer? Para po mga ka-farmers ay makakarami tayo at mapayaman natin ang mga nutrients na pwedeng makain sa ating tanim. So kagaya nito mga ka-farmers, oh, ganyang edad pa lang sila pero yan, nakita na natin ang mga suloy. So alagaan natin sila mga ka-farmers hanggang sa paglaki nila. Kasi hindi po tayo nag pro-pruning. Ah, so napakagandang tingnan na po mga ka-farmers ang ating ah, talong. Yan po, ang bawat linya ipapasilip ko po sa inyo. Yan. Okay, so planting distance natin din mga ka-farmers, ah, hill to hill, simula sa isang puno papunta sa isang puno ay kalahating metro mga ka-farmers, no? Simula din papunta diyan, kalahating metro yan. Ayan, kalahati. Half meter mga ka-farmers. Tapos row to row, uh, sa atin mga ka-farmers, sobrang luwang po ito, no? Sobrang luwang po, nasa uh, malapit mag two and a half meters mga ka-farmers ang ating planting distance sa uh, ang ating distance sa row to row. Okay, simula sa isang linya papuntang linya, malapit magdalawa kalahati. Unti ang kulang ma two and a half meters mga ka-farmers. Tapos half meter po ang ano ating hill to hill. Tapos mga ka-farmers, ipagpatuloy natin ang ating kwentuhan. Uh, pagka pang-apat na natin apply ang ating fertilizer mga ka-farmers, ipagpatuloy pa din natin. So sa madaling salita, uh, kahit dalawang beses man maka-apply tayo ng Yara Grower or eighteen forty-six, okay na yun mga ka-farmers, no? Okay na yun. Pagka nasa thirty up na mga ka-farmers or nag-umpisa nang namulaklak ang inyong talong o ang ating talong na tanim, so pwede na po tayo magpalit ng fertilizer. Okay, ano po ang fertilizer natin na ating gagamitin mga ka-farmers? So may bago tayong upload kahapon, no?
na video. Okay, wala pa lang isang araw ay nag-views ng isang libo mga ka-farmers, no? So thank you so much, marami-rami na po ang ating viewers uli. So ang ating fertilizer na ating gagamitin, paki-take note lang po, lalo na sa mga baguhan at wala pang idea, Winner Nutribor at saka Mega Multiplant Vitamin, yun po ang ating nilalahok. Okay. So ngayon mga ka-farmers, yun po ang ating gagamitin pang dilig. So sa edad na thirty up mga ka-farmers, makita natin ang ating uh, talong na mahina siyang lumaki. So may problema po sa lupa. So pagdilig mo ng fertilizer, mayroon akong isuggest na mga produkto para diretsong mapakinabangan ang ano, mga nutrient na meron sa mga fertilizer na ating inaabot sa ating mga pananim. So mas maganda malaman ninyo mga ka-farmers, ano po ang mga produkto, no, na ating i-apply kasabay sa pagdilig ng fertilizer. Pwede kung pangkondisyon mga ka-farmers, pwede ang Granumus. Okay? Pwede ang Mycorrhiza Endosmart. Pwede din ang Consort. Kung problema ninyo sa ganyang edad kasi uh, thirty days up na ang mga bakterya, pwede din ang Serenade or Hosako, isabay nyo sa pagdilig. Then i-monitor niyo mga ka-farmers sa loob ng isang linggo kung uobra ang inyong tanim, kasi makita natin magbago ang kanyang talbos, parang kita natin ang kondisyon. Ayan, gawin natin dalawang beses. So yun lang po, no, mga ka-farmers, pag mahina, pwede nating sabayan ng mga Granumus Plus kasi soil neutralizer po siya. Kasi mga ka-farmers, kung mahina ang ano natin, ibig sabihin may problema na ang lupa, weak na po, no? Oh. So yun po mga ka-farmers. Tapos pag mag-umpisa ng mamulaklak at mamunga ang ating talong, ang isa-suggest ko yung mga foliar, yung Nutriplant E G, pwede siya sa bagong tanim hanggang sa may mga bunga na. Ang Green Acres, ganun din po mga ka-farmers. Bakit sinasuggest ko po sa inyo ang mga foliar fertilizer na yon na meron tayo ngayon na ating ginagamit? Kasi mura lang. Tapos napakayaman po sa mga micronutrients. Kailangan po sa ating tanim mga ka-farmers pag mag-umpisa ng mamunga ang mga micronutrients. Okay. Kasi kadalasan mga ka-farmers, ang ay available sa mga foliar ay yung mga major elements lang. Tapos isang secondary nutrients, tapos ilan lang ang mga uh, micro na meron siya. Pero yung mga foliar na ating nabanggit mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ay mayaman po sa mga micronutrients mga ka-farmers. Okay, so pag mayaman sa mga micronutrients ang mga foliar nating ginagamit, yan mga ka-farmers, doon natin mapatunayan at makita kung gaano kaganda at karaming bunga ang ating tanim.
Okay, so yun lang po no mga ka-farmers ang may suggest kong foliar sa inyo. Tapos kayo na ang mag-monitor at mag-alternate sa mga foliar fertilizer na inyong ginagamit para po mga ka-farmers magpatuloy na gumanda ang tubo sa inyong mga pananim. Katulad sa akin mga ka-farmers, oh, dalawang linggo siya, oh, ganito na siya kagandang tingnan mga ka-farmers at nakakatuwa na. Okay, sana po no mga ka-farmers, mga ka-viewers na nakatune in at nanonood sa ating live video. Kahit simpleng usapan at simpleng kwentuhan lang po ito. Uh, alam ko mga ka-farmers sa mga baguhan pa at walang ideya ay nakakatulong po sa inyo. So yun lang ang i-suggest ko no, pag mahina ang tubo sa inyong talong. Once na magdilig kayo ng fertilizer, huwag nyo kalimutan sabayan ng mga mycorrhiza Indosmart. Kung wala, pwede ang mga Grand Humus. Maraming mga humus mga ka-farmers, kahit anong uring mga humus. Kasi mapansin natin mga ka-farmers na nagdilig tayo ng fertilizer tapos hindi gumanda, di ba? May mga ganyan na nagdilig tayo. Mamonitor natin sa talbos niya mga ka-farmers, hindi ganito, oh. Hindi maging ganito ang talbos. Mamonitor natin. Yan. Mamonitor natin mga ka-farmers. Pero pag kondisyon, yan, kita natin ang maganda nilang tubo o usbong. Pero pag hindi, kawawa ka mga ka-farmers kung hindi mo bigyan sila ng pansin. Sana nga ah, kailangan natin i-monitor at iikutin para po mga ka-farmers, mga ka-viewers, malaman natin ang kakulangan nila at mabigyan natin sila ng mga pangangailangan. Pag mabigyan natin ng mga pangangailangan sa darating na araw mga ka-farmers, sa anihan, yan, kumpak-kumpak ang maani mong mga gulay. Kagaya sa akin, kunti lang ang mga area ko din mga ka-farmers kasi nasa limang ektarya. Tapos ang lima ka ektarya, uh, may tanim pa na kalamansi, may tanim pa na mga ano. So ang gulay din eh, nasa nga three and a half lang. So ibig sabihin nasa tag one half hectare, ang one half hectare parang sari-sari ang tanim, ang kabilang one half hectare sari-sari din ang tanim. So yun po no mga ka-farmers, ang ating ani hindi masyadong marami. Pero yung time na itong taniman ng talong at saka yung may tanim sa ampalaya na tinaniman ko nasa one point one o one point two hectares mga ka-farmers. Yung tinaniman ko ito ng ampalaya lahat, uh, yung naghibi ang ating harvest, isang harvest lang nakakuha tayo ng five thousand seven sa four thousand kapuno. Ganyan karami ang ating harvest mga ka-farmers sa isang pitasan lang. Okay, dalawang beses nakakuha tag limang tonelada, five two at saka five seven ang ating nakuha.
So yun po no mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang aking mai-share at maibahagi sa inyo sa umagang ito. Okay, so bago tayo magtapos, uh, mega love shout out po no sa mga bago nating mga subscriber, lalo na sa mga subscriber ni uh, Idol Buddy Gansinya sa Agribusiness How It Works. Maraming salamat po no sa inyong pag uh, suporta sa akin. Okay, so sa lahat na mahilig sa ganitong usapin about farming, uh, hingi naman ako ng isang favor sa inyo kung pwede lang, uh, don't skip my ads kasi alam niyo mga ka-farmers, uh, dyan lang po kami kumikita no sa mga ads namin. Kaya ako nagsipag kasi kikita na po tayo ng konti. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Ako na po yung magpapaalam. God bless us all at happy watching. See you next vlog. Thank you.